Hi guys, medyo malungkot ngayon kasi wala si Madam. Oo, wala talaga si Madam ngayon. So, medyo malungkot ang ating Hinaguan Nature Farm. At by the way mga mamshi, pupuntahan natin yung ano, Hinaguan Pool at Hinaguan Function Hall. So dito na nga tayo guys. Ang una natin sisilipin ay ang function hall. Ang pool pala. Pool ay nililinis na siya kasi nung Sabado ay sobrang dumi na siya nung Sabado. So kailangan talaga linisin. At ito ang mahirap sa may pool kasi kailangan talaga lagyan ng chlorine sa mga gilid-gilid at kailangan talaga malinis ang ating pool at ang ating area sa labas ng pool. Diba? So ayun si ano, si Paul at saka si ano, so at mamaya din pagkatapos maglinis ay lagyan din siya ng tubig para mapuno kinabukasan. Today is Monday. So dito naman tayo guys. Ayan guys. So tinanggal na po yung gitna ng bubong. Gitna ng bubong mga ayan, oh, tinanggal na po yung plastic na bubong. Hindi kasi natuloy-tuloy yan kasi may mga bisita kasi nagre-rent ng function hall kaya hindi siya natuloy-tuloy.
Kaya ito, itong L, di ba? Duha ka buhok?
So dito na tayo guys. Na pinagtutulungan na po nila tanggalin yung bubong ng function hall. Kasi tapos na dito eh. Tapos na dito. So sa kabila naman siya. Itong pinakamalawak na trabaho, ang gitna, sa gitna.
So ngayon guys, kasama ko si Inday.
Yes. So, dito na kami ngayon.
2 kilong pakbet. Parang kulang na ng 2 kilo, Day. Tatlo na. Kulang na ng 2 kilo.
Tulo na lang din.
2 kilo. 3 kilo.
Ha? Mana? Dugay pa nila?
So dito na tayo guys. Sila ay nag-building. Nag-building na po sila. Dito. Nakasabit pa talaga yung ano oh. Sabit pa. Ito naman ay ayan guys. Kasi kailangan talagang matapos na yan dyan para hindi na po siya sagabal sa mga may magre-rent ng function hall. At yung iba naman, alam nyo guys, dito pala, in-extend pala dito ni Mama Sita para hindi siya sabaw dito. Kaya in-extend niya ulit. Dito lang naman siya in-extend kasi may space pa kasi eh. So in-extend niya. So ang balak niya dito sa likod ay bihisan, restroom. Dito naman sa likod ay balak niya ay restroom talaga. Dito ay restroom niya. So abang-abang na lang tayo kung anong balak ni Masita dito kasi gagawin daw niya itong restroom. Kasi may space pa naman, sayang din naman yung space niya para yung mga like kasal, dito magbibihis sa likod. Like mga magbi-birthday, magbibihis, magdidibos. Dito sa likod magbihis, di ba? So yan lang naman siya mga mamsi. Dito naman ay tapos na. So yan lang naman ang hindi pa talaga tapos. Yung pagbili na yan. Pero inuna nila yung sa taas kasi mas importante kasi yun unahin eh. Para pag uulan, hindi na po mababasa ang mga nagrerenta dito sa ating function hall. Hindi naman guys, dito naman ay nabili na po to ni Brenda dito ang likod ng function hall. Dito, nabili na po niya dito guys. As medyo malawak na po talaga yung lupa ni Brenda na bagong bili. Dito sa likod ay nabili na po talaga niya dito. Ito yung nabili niya ng ano, lupa bago niya nabili ito.
So kaya sabi ni Mama Sita, i-extend daw niya dito yung likod ng function hall kasi mas malawak pa po yung lupa ni Madam. Hindi pa sure kung anong plano ni Brenda dito na lupa na sa likod ng function hall. Hindi pa niya ano, nabili niya kasi ito eh. So kunti lang naman nabili niya, parang dito lang ata papunta diyan para lang ma-extend yung ano niya, function hall dito. So abang-abang na lang tayo, mga mamshi, ha. Bagong achievement po ito ni Brenda na nakabili siya dito sa likod ng hinaguan. O sa likod ng function hall, guys. Ah, dyan lang naman, guys. So hintay-hintay lang tayo sa mga update sa ano ni Brenda. Diba? So dito mas malawak kasi yung gagawing bihisan niya, restroom. Restroom is dyan talaga, guys. Ayun, sabi ni Mama Sita, dito hanggang dito ang lawak. Para lalagyan daw siya ng aircon. So, ewan ko kung anong plano ni Brenda dyan sa gilid, sa mga space na hindi nalagyan ng ano, space dito na gawing restroom, bihisan, kumbaga. So, basta, hindi ko alam, si Brenda lang yung makakaalam dito kung anong plano talaga niya. So, good luck, guys! Dito naman tayo, mga mamshi. So, si Brenda kasi din, dito naman sa gilid, lahat ng ano, ng kural dito niya ay gagawin niya dito ng ano, kural na hollow blockan niya, tapos gawin niya ng, lagyan niya ng kural na ano, yung stainless ba yun? Or yung alambre? Oo, yung square square na alambre din ilalagay niya dito, guys. Iikot niya dito, dito kasi 'di ba nabulok niya yung kawayan para maging private daw siya. Para yung mga ano daw dito, mga tawag niya, mga tambay, hindi basta-basta makapasok kasi naka-gate na po siya. 'Di ba? Papunta pa yan doon, nag-ipon-ipon pa si Brenda talaga. Basta abang-abang na lang tayo kung anong gawin ni Brenda dito. Oh, sa ano na yan, sa kural. 'Di ba? Abang-abang na lang. Dito naman ay nag-prepare ng ulam ng ating mga trabahante. Ito yung luto na at ito yung hilaw pa. At hindi lang po yung ating ulam for today's video. Meron pa tayong lulutuing pakbet. Ayan po yung ating pakbet, guys. Oh. Ayan, yung ating pakbet. Hiniwalay po siya kasi mas matigas kasi ito eh. Mas maaga yan maluto kaysa ditong kalabasa. Kaya separate po siya.
So dito na guys yung aming lunch.
Makita napas mo.
Yung pakbet. Pakbet ay inaano na po siya. Wait lang, ang pakbet gigaan pa gisukad.
Ito tayo ito.
Ayan na guys. Sila mamasita dito, yung ating mga trabahante.
Kung dati dito ko kan.
Ano ito?
Wabol.
Ito to sa.
Ayan na guys. Ay, nagada pagpakbet.
Ilang mga buhay talaga tayo niya.
Ah.
Ayan na yung pakbet.
Ano?
Ayan.
Adyo.
Kakain na po sila guys.
Eh, bukan dua pun.
Kasi sila lang po ngayon ang trabahante. Ayan, si Mamasita at si Uncle.
Yo! Naglain ako tiyan gayras gatas ni Amanda ba?
Hala. <laughs> Ano kaliwa mo dua?
Kaliwang min duha. Oo, nagsulong tiyan.
<laughs> Si Amanda ang dahilan. Si Amanda.
Oh, dito kami sa kuan. Mang, gay mang, daot gyud gatas mang.
Dili man sa lumon. Dito mga klaro kayo.
Ne?
Uy, ayo kay.
Ayan na guys.
Ay, no, pero
Lagi na papaputi. <laughs> Ah!
Ah!
Hala!
Ata! Ah! Ah!
Oh, muna.
Ano? Ah, basta nilo.
Sila na po, kunti lang po sila guys.
Gawas? Gawas ang basta.
Ah!
Ano
Pwede na wala.
Ah! Pa! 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 Ah! Ay, suka niya ya.
Da!
Ay, nako. Ikot yo. Sabat ka din eh.
Ah! Ah!
Kay, hindi man. Ay, tulog di.
Kami ngaw sa payag.
<laughs> Okay ka. Nakabot naman sila.
Hindi mo na
Oh, nana sa.
Alam ko yung mata ba? Ayan,
Bunda ba? Ah.